Yung mga bossing, nandito na po tayo sa Sampaloc, Manila, kung saan nandito yung Aerox na gagawin natin. Second hand ito nabili. Tapos yung pinaka-issue nito, uh, nung nabili niya, eto. Eto yung problema mga bossing. Uh, marami tayong nakita dito. Dalawa. Sa kanyang E C U. Eto. Una, kapag ino natin mga bossing, yung motor on natin. So nag-on naman, may power. Kaso, kapag, kapag enough natin, wala. Okay? So, ma-off lang siya kapag binunot yung pinaka main fuse. Saan ba siya? Ito, ito. Ay mga bossing. Bubunutin natin. Ano to? Ayan, bunutin natin ha. Tingnan yung panel, saka lang siya mamamatay. Okay, ayun. Tapos, ang nakikita ko dito mga bossing, yung kanyang backup, nagkakaroon ng supply kahit nakapatay na yung kanyang susian mga bossing. Ayun oh, kita nyo. Testerin natin yung kanyang backup side na fuse. Ito mga bossing, ito yung papuntang E C U. Nagkakaroon ng supply yung mga bossing kahit nakapatay yung susian. Ilagay natin yung crocodile clip sa negative kasi positive supply itong, ayun no. Kahit naka off yun mga bossing, yung susian. So ang gagawin ko, babak, puputulin ko tong galing backup papuntang E C U mga bossing, saka mamamatay yung supply ng motor. Ayun no. Yan. So dito nagkakaroon ng problema. Ang issue nito mga bossing, yung kanyang kuryente. Okay? Mga sensors hindi gumagana. Tapos, syempre, pag ganon, pag in-start mo talaga mga bossing, hindi aandar yung motor kapag ganon yung problema. So dito mga bossing, medyo mahirap ito kasi nga second hand, hindi natin alam kung ano yung problema. So iisa-isa natin yung mga possible cause kung bakit ayaw mag-start yung motor. So dito, mayroon nang binili si sir na fuel pump. Tapos meron ding binili na C K P.
Tapos, isa pa, yung kanyang E C U, uh, sabi ng gumawa, ni-repair, pero hindi naman ito ni-repair mga bossing kasi wala namang nakikitang tinuklap dito sa kaha. Unless nag-troubleshoot sila dito sa E C U. Ayan. Ang gagawin muna natin dito mga bossing, papaganahin natin yung mga sensors. Aalamin natin yung mga wirings kung may putol ba. Baka yun yung dahilan kaya hindi nagkakaroon ng kuryente dito sa kanyang mga sensors. Alright. Una natin aalamin kapag ganito yung problema, dapat yung battery may laman para yung ating troubleshooting tuloy-tuloy. So alamin natin yung kuryente ng battery mga bossing. So meron siyang eleven point nine. Siguro na drain ito dahil tinetesting to sa shop. So okay pa naman yung mga bossing. Ang, ang importante, merong laman yung battery. Tapos, ang susunod natin gagawin, isasalpak natin tong kanyang E C U. Tapos susian natin kung ano yung makikita natin sa kanyang dashboard. Ano? Isasalpak natin itong mga bossing. So wala namang nakikita ng sunog sa kanyang socket dito mga bossing, sa kanyang E C U. Saka sa wiring na socket, wala namang sunog. So salpak muna natin to para malaman natin kung saan yung problema or meron bang error na nilalabas itong E C U. Ayan, isalpak natin mga bossing. And then, susian natin kung ano yung makikita natin dito mga boss. Ayan. So, dito, wait lang, may nakalabas na socket.
Ah, so hindi na nabalik, nabalik yun sir yung C, C K P? C K P? Hindi pa nababalik.
Parang wala yata. Hindi ko lang alam kung may C K, may ano, C K P yan.
Wala.
Parang wala, parang ito eh. Tinanggal nila eh. Pero sabi daw ni Manila, kailangan na daw daw palitan daw.
So, ito mga bossing, balik muna natin to sa kanyang stator. Ikabit muna natin yung kanyang C K P. Bago natin susian mga bossing yung kanyang motor, uh, nakabaklas pala tong kanyang C K P. Balik muna natin dito sa kanyang stator para makita natin yung problema sa panel gauge. Ayan, so kunin muna natin yung impact mga bossing. <laughs>
Lang, ano ko lang yung dito para maluto. Di pa umaalis papa mo. Huwag ka mag-alala.
Hindi talaga to under, sir. Puro kalawang eh.
Hmm.
Ay.
Ayan oh.
Nakita ko sa mga ganun, nililiyan lang nila yan.
Hmm, hindi talaga to under. So yung mga bossing, uh, siguro hindi ito nila napansin sa gumagawa. Dapat kasi ito mga bossing, itong bakal ng stator, lalabas yung pinakabakal dito. Kaya ito rin yung isang dahilan kung bakit hindi nila mapaandar tong motor. So yung mga bossing, ito yung original.
Bibilang niya ng isa eh. Ewan ko kaya kung binusog niya yan.
Tapos ito yung bagong binili na C K P.
Bilang ko lang ng chicken seven eleven.
So ang gagawin muna natin mga bossing para hindi ito masa para hindi masayang tong uring, ito muna yung titestingin natin. Sasalpak natin.
Nasa likod ng pinto.
Pero bago natin salpak mga bossing, lilinisin natin to. Kita nyo naman, sobrang dumi oh. Grabe. Pinaikutan ng kalawang. So lihain natin yung mga bossing.
Hindi, hinayaan mo siya. Niya. Meron kang gatas. Puro lang yan.
Kita nyo mga bossing yung kalawang oh.
Hindi, yung dededein niyang ano.
Ito na mga boss, yung after natin malinisan yung stator. Kumpara nyo naman kanina, di ba? Napakakapal yung kalawang. Pero dito mga boss, kita na yung bakal ng stator. So dito mga bossing, i-check natin yung linya ng stator.
Pwede pa lalabas.
Galing dito, galing dyan mga bossing,
Kuya.
hanggang sa sakit ng E C U. Dito. Doon. Kapag nakabit natin yung C K P, tapos after natin makabit yung C K P, stator, at ma-on natin yung ignition, doon natin malalaman kung may problema pa ba itong iba. So ang gawin muna natin, ikabit natin yung stator, yung stock na C K P, para ma-testing natin kung may problema pa ba. Dito sa kanyang magneto, uh, hindi natin papakialaman na to kasi wala namang problema. May pintura na rin yung kanyang magneto. Ayan. Tsaka wala namang damage dito sa ilalim. Linisin lang natin ng konti kasi may kalawang. So kabit na natin itong mga bossing.
Mamaya na, pag mapanday, or um, kunin yung cellphone niya, i-download natin.
Ayan.
Tapos samahan mo na lang papunta.
Ayan.
Wala na, nandun.
So ibalik muna natin mga bossing yung kanyang socket. Ayan. So hindi naman natin siya papaandarin. Alamin lang natin kung may supply ba yung buong motor kapag in-on yung susian. So bago natin paandarin itong mga bossing, check natin yung kanyang mga wirings. So dito yung side stand, direkta na nila.
Pwede ba yata natin yun?
Direkta na ba? Ay, direkta na nga. Tapos dito sa harap, sige, okay lang siya. Okay, sa busina to.
Bawal ka?
Walang problema rito mga bossing. Sa kanyang, ano to? Starter switch. Tapos, dito sa kanyang, ano to? Brake light. Brake light. So, narekta na rin mga bossing. Hal-,
Yung sarsa.
halos nakarekta na itong mga switch dito. Ayan, so subukan natin paandarin mga bossing. So, hindi natin papaandarin, on lang natin yung susian. Kung meron bang lalabas na power sa kanyang dashboard. Okay. Or mayroong kanya, mayroong problema.
So kita niyo mga bossing, kahit naka-sunburn siya, wala naman tayong nakikitang check engine, ano? Tapos, ang una nating aalamin kapag ino natin yung susian pala, so may mga bossing, etong problema, oh. Hindi nagkakaroon ng off. Hindi siya na-off mga bossing.
Tayo man.
So check natin yung, so ito yung nirereklamo ni sir na hindi namamatay kapag ino-off yung susian. Ayan, naka-on, off natin. So may power pa rin mga bossing. Tapos, check natin dito sa kanyang fuse box. Okay, so check muna natin dito mga bossing. Check natin yung mga power, power relay niya mga bossing. Dito.
Yan, may, may, may tinalikod siya dyan, namamatay yung gauge.
Mm. Subukan natin. Okay.
Ang ginawa ng camera.
Check natin ito lahat mga boss. So, may bubunutin tayo ditong isa. Tingnan natin kung mamamatay yung motor. Hindi. Wala. So, dito. Ito. Kapag binalik natin mga bossing. So, ito mga boss, kapag
Pwedero pa yan. Sarado lahat ng tindahan na. Oo.
so nag-activate yung kanyang relay.
Naway.
So dito mga boss, ito yung problema niya, no? Ito yung pangalawang problema ng motor na to. Kahit hindi isusi yung kanyang ignition switch, nagkakaroon ng power yung motor. So ayan mga bossing. Tapos isasalpak natin tong kanyang fuse dito sa pinaka main. Nagkakaroon ng power yung kanyang motor. Ayan, no? Taillight. May power pa rin. So dito mga bossing, aalamin natin kung saan nagko-contact yung mga wirings nito. Uh, aalamin natin baka yung kanyang relay is may problema or yung kanyang mga wirings is nagko-contact dun sa kanyang pinaka-accessories line. So aalamin natin mga bossing dito sa kanyang harness. Tapos kapag nalaman natin, ituturo natin sa inyo mga bossing. So yun mga bossing, ano? Ito yung update sa ating ginagawa dito sa Aerox one five five. Unfortunately mga bossing, hindi pa natin to napaandar. Yung stator, nalinisan na natin, wala nang problema. Napalitan na natin ng C K P. Ito, yung fuel assembly mga bossing, napalitan na natin ng bago. Uh, so gumagana na yung kanyang uh, hose dito mga bossing, nagbubuga na ng gasolina galing tangke papuntang throttle body. Tapos, ito yung problema mga bossing. Kapag ino natin mga bossing yung motor on natin, so nag-on naman, may power. Kaso, kapag in-off natin, wala. Okay? So, ma-off lang siya kapag binunot yung pinaka main fuse. Saan ba siya? Ito, ito. Ay mga bossing, bubunutin natin. Ano pa? Ayan, bunutin natin ha. Tingnan yung panel, saka lang siya mamamatay. Okay, ayun. Ang nakikita ko dito mga bossing, yung kanyang backup, nagkakaroon ng supply kahit nakapatay na yung kanyang susian mga bossing. Ayun oh, kita nyo. Testerin natin yung kanyang backup side na fuse. Ito mga bossing, ito yung papuntang E C U. Nagkakaroon ng supply yung mga bossing kahit nakapatay yung susian.
Ilagay natin yung crocodile clip sa negative. Kasi positive supply itong, ayun no. Kahit naka off yun mga bossing, yung susian. So ang gagawin ko, puputulin ko tong galing backup papuntang E C U mga bossing, saka mamamatay yung supply ng motor. Ayun oh. Yan. So dito nagkakaroon ng problema. Hindi siya nag-start mga bossing. Ayun oh. Subukan natin dito. Dapat pag start natin dito mga bossing sa susian, magkakaroon ng kuryente dapat to dito. So ano natin, ayan. Tapos i-switch natin dito mga bossing. Tapos tingnan nyo dito sa tension wire kung malalabas na kuryente. Di ba wala? Ayun oh. So ang problema dito mga bossing, yung kanyang E C U. Ayan. So off natin, hindi siya mag-off. Saka lang siya mag-off kapag kinat natin to. Ayan. So yun ang mga bossing. So nagawa na naman natin lahat. Wala namang grounded dito sa wiring. Sa kanyang relay, wala namang problema. Working naman yung kanyang charging relay. Kahit tanggalin natin yung, kahit tinanggal natin tong charging relay mga bossing, ganun pa rin. Nagkakaroon pa rin ng supply sa buong motor. So mga boss, so ito na yung update sa Aerox dito sa Manila. So ang nangyari ito mga boss, nasira ang E C U. So ito yung E C U na luma, andun mga boss, ayun. Tapos ito yung pinalit. So dati nung nakasalpak to mga boss, itong E C U na to, um, hindi siya namamatay. Kahit i-off mo yung susian, may power pa rin. So nung bumili si sir ng E C U, ito na siya mga boss. Ayan. So meron na siyang power. Tapos pag i-off natin mga boss, mag-off na siya. Ayan. So samantalang dati itong nakasalpak ito, uh, kahit anong off natin sa susian, ayaw pa rin. And then nag-troubleshoot tayo sa harness. Kita nyo naman yung harness mga boss, binaklas ko yan. Pag ganun kasi mga boss, kahit i-off mo yung susian, ang magiging senaryo noon, yung positive dito sa battery, nakakonect sa kulay brown ng Aerox na Yamaha na wire. Kaso nung binaklas natin mga boss, wala tayong nakikitang nagko-contact sa positive ng battery papuntang brown wire or accessories wire ng Aerox. So chinek din natin yung relay, wala rin contact mga boss. Kaya nag-decide kami na bumili ng bagong E C U.
So mga boss, papalit tayo ng spark plug. Kasi yung stock niya mga boss, ito. Lunod sa gasolina. Ayun. Sobrang itim. Ayun. Papalitan natin to. Tapos parang ito, may cover pa. Ang ginawa dito? Nilagyan ng, ayun, ano ba to? So papalitan natin siya ng spark plug mga boss.
Kilala ko na rin na kaya ng langis niya.
Hindi. And then, kabit natin tong kanyang tension wire. Subukan natin kung aandar. Hey mga boss! Working na yung motor ni sir. Yung dating hindi namamatay yung kuryente, working na, tapos ngayon umaandar na rin. Almost two months sir, dalawang buwan na. So almost dalawang buwan bago ito umandar. So yung mga boss, hindi natin ito papatagalin kasi wala tong radiator. Baka mag-overheat yung kanyang makina. Alright. Ayun mga boss, so shoutout pala sa mga katropa natin dyan, mekaniko. Yan. So sila na yung magtatapos ito mga bossing sa pagkakabit ng mga tornilyo. So kasama na yung mga kaha. Ayan, so at least uh, paandar na natin yung motor. Alright, so ayan sina sir. Ingat sir. Thank you, thank you sir ha. Ingat kayo.
Sige, ingat.
Sir.
Sasend ko sa inyo, ma'am. Sasend ko sa inyo.
<laughs> Yan.